Nagtawanan ang lahat sa isip ko. Kumakalat ang chismis tungkol sa ibang lalaki na ito. Ginagawa mo ba ang ginawa mo, iyong ginawa mo sa akin? Mahal ka ba niya sa paraang kaya ko? Nakalimutan mo na ba lahat ng plano mo sa akin? Dahil baby, hindi ko ginawa. Dapat ako ang humahawak sa kamay mo, dapat ako ang nagpapatawa sa'yo. Dapat ako iyon, ito ay napakalungkot na dapat ako, iyon ay dapat ako. Na dapat ako ang makaramdam ng iyong halik, na dapat ako ang bumibili sa iyo ng mga regalo. Sobrang mali ito, hindi ako makapagpatuloy. Hanggang maniwala ka na dapat ako iyon, dapat ako iyon. Sabi mo kailangan mo ng kaunting oras para sa mga pagkakamali ko. Nakakatuwa kung paano mo ginamit ang oras na iyon para palitan ako. Akala mo ba hindi kita makikita sa mga sinehan? Ang ginagawa mo sa akin, dinadala mo siya sa dati nating pinupuntahan. Ngayon kung susubukan mong durugin ang puso ko, ito ay gumagana dahil alam mo iyon. Kailangan kong malaman, dapat ko bang ipaglaban ang pag-ibig o pag-alis ng sandata? Mas lalong nahihirapang ipagtanggol ang sakit na ito sa puso ko. Yung nagpapatawa sa'yo o baby o dapat ako yun. Iyon ay dapat na ako ay nagbibigay sa iyo ng mga bulaklak. Iyon ay dapat na ako ay nagsasalita ng ilang oras. Dapat ako yun, dapat ako yun, dapat ako yun. Hinding-hindi kita dapat pakawalan, hinding-hindi kita dapat pakawalan. Ang That Should Be Me ni Justin Bieber ay isang awit tungkol sa sakit ng makitang ang minamahal mo ay nasa piling ng iba. Ipinapahayag ng kanta ang malalim na pagsisisi at pananabik na nagpapakita ng emosyonal na hirap ng nawalang pag-ibig. Ang masiglang pag-awit ni Bieber at ang makahulugang mga liriko ng kanta ay tumatago sa damdamin ng maraming nakaranas ng katulad na sakit. Ito ay isang madamdaming pagninilay sa kung ano ang maaaring nangyari at ang pagnanais na magkaroon ng pangalawang pagkakataon.